Isang pangarap na naman ba ang muling guguho? Hanggang dito na nga lang ba ang pangarap na makatuntong sa pinakamatayog na sahig ng basketball, ang NBA? Ano na nga ba ang kahihinatnan ng karera sa basketball ni Kai Sotto? Simula pa lang, puno na ng pangarap ang karera ni Kai Sotto. Ang maging kauna-unahang homegrown Filipino na maglalaro sa NBA. Subalit, matapos ang ilang taon ng pagsisikap, marami sa atin ang nagtatanong, hanggang pangarap na lamang ba ito? Sa kabila ng mga hamon at pagsubok, patuloy ang pag-usad ni Kai patungo sa kanyang pangarap. Kamakailan lang, naiulat na siya'y nagsasanay sa ilalim ng mga kilalang coaches sa NBA at nagpakita ng kapansin-pansin na pag-unlad sa kanyang laro. Ngunit sa huli, ang pagkakataong makapasok sa NBA ay nag-iiba-iba depende sa pangangailangan ng mga team at mga strategic na desisyon na maaaring hindi direktang makapagbigay daan kay Kai sa liga. Sa kabila ng naunang pagtatanghal ni Kai Sotto sa Japan B. League, ay inanunsyo na nga ng Yokohama B. Corsairs at Hiroshima Dragonflies ang pagputol sa namamagitang kontrata nila kay Kai. Ang kanyang hinaharap sa NBA ay nananatili pa ring hindi tiyak. Sa ngayon, si Sotto ay free agent matapos ang kanyang stint sa Japan at wala pang kumpirmasyon kung saang liga o koponan siya maglalaro sa susunod na season. Bagaman, marami raw di umano ang nagpapahayag ng interes sa kanya mula sa iba't ibang NBA teams. Ngunit, gaano kaya ito katotoo? Sa kasalukuyan ay nananatili pa rin si Kai dito sa Pilipinas at ine-enjoy ang pagpapahinga kasama ang mga mahal sa buhay. Ngunit alam naman natin na malapit na magsimula ang mga mini-camps sa NBA. Ngunit mapapaisip tayo, bakit nandito pa rin kaya si Kai Sotto? Wala bang imbitasyon para sa kanya na maglaro doon? O naghihintay na lamang ba si Kai Sotto ng official practice ng Gilas para sa OQT at talagang hindi nalilipad ng US para sa mga minicamps? Gayunpaman, nakasisiguro naman tayo na hindi tumitigil ang kanyang mga ahente o ang Wasserman sa pagsusumikap na makasungkit siya ng mga imbitasyon mula sa NBA o sa G League. Sa kabila nga ng kanyang pansamantalang pag-uwi, sana naman ay hindi mapunta sa wala ang mga ginagawang pagpupursige ng ating pambato dahil nakita at nasubaybayan nating lahat ang development ni Kai sa kanyang karera mula sa NBL patungong Japan B. League na napakalayo na ng kanyang narating. Huwag din sanang mamatay ang alab ng kanyang apoy sa pag-asang makuha sa NBA at hindi mawala ng pag-asa kung sakaling hindi pa rin ito makatungtong sa pinakamataas na liga. Sa ngayon, wala pa rin katiyakan kung saan magpapatuloy ang karera ni Kai, ngunit marami ang umaasa na ang kanyang pagsisikap ay magbubunga at hindi mapunta sa wala. Ito ay isang panahon ng paghihintay at pag-asa. Ngunit ang kanyang determinasyon at suporta mula sa pamilya at mga tagahanga ay nananatiling matatag. Huwag kalimutang mag-like, O di kaya naman ay mag-subscribe para sa higit pang updates kay Kai Sotto at sa iba pang mga kwentong pang sports. Mga kashish, palakasin natin ang ating suporta para kay Kai at sa buong Gilas Pilipinas team. Kamusta po mga kaibigan, kapuso, kapamilya at kapanalig sa pananampalataya? Pag-usapan po natin sa ating commentary ang mainit na talakayan patungkol sa ano na ba talaga ang totoong lagay ng karera ni Kai Sotto patungkol sa kanyang NBA dream. Mga kashish, gaano nga ba katotoo ang mga lumalabas na balita na marami na raw mga NBA teams ang nagpapahayag ng kanilang interes sa ating pambato? Kasi lahat naman tayo talaga nakasubaybay kung ano ba talaga ang nangyayari sa karera ni Kai Sotto, kaya gustong gusto natin malaman kung totoo ba ang lahat ng ito. At isa pa, syempre tayo namang lahat ay may mga kamalayan at nag-iisip na baka kasi pinapaasa lang si Kai ng kanyang ahente, di ba? Syempre tayong lahat mga kaibigan ay talagang gustong gusto natin makapasok si Kai sa NBA dahil magiging history ito sa kasaysayan ng Pilipinas, di ba? Na makakapagrepresenta na tayo ng isang Filipino homegrown at pure-blooded Filipino na makikipagsabayan sa level ng NBA. Imagine mga kaibigan, ano? Ang mga katunggali ni Kai Sotto doon eh talagang ibang klase ang mga galawan. Ito pa, kasi nagsisimula na ang preparasyon ng mga minicamp sa US at sa NBA G League. Nakakapagtaka lang mga kaibigan, ano, na nandito pa rin si Kai Sotto. Kaya mapapaisip talaga tayo na ano ba, kasali ba siya doon? May imbitasyon ba talaga siya para doon? Wala pa rin kasi tayong balita eh, no, sa kanyang ahente kung ano na ba talaga ang plano nila para sa ating bida. Kaya tayo naghihintay pa rin. Pero syempre alam naman natin na gumagawa ng paraan yun para makasungkit ng kontrata sa NBA. Tapos ito pa, nung kamakailan lang mga kaibigan, ay ayun na nga, na wala na din si Kai sa Japan B-League at ngayon ang estado niya ay free agent na. So ano ba talaga nangyayari, di ba? So ayun, binitawan na nga siya ng Hiroshima Dragonflies at mas pinili pa nga yung Black American import kumpara sa kanya. Nakakapagtaka lang po ano mga kaibigan na hindi pa din ba sapat ang naipamalas ni Kai sa paglalaro doon para muli siyang papirmahin ng panibagong kontrata? Pati ang Yokohama B Corsairs kung saan siya naka-on loan dati, hindi pa din siya inaalok ng kontrata. Eh di ba kung talagang gustong gusto mong makuha ang isang bagay, eh kayang-kaya mo namang tumbasan ng halaga yan kung kinakailangan.
Pero hindi nila yan hahayaang makuha ng ibang team o liga at talagang pipilitin nila itong makuha si Kai Sotto kung talagang meron siyang value para sa kanilang team. Sa tingin kaya ng mga coaches at management ng Japan B. League, wala pa ring impact ang isang Kai Sotto sa loob ng court? Pero kung sa bagay, kahit tayo ay mapapansin din naman natin na hindi pa din ganun ka-consistent ang kanyang mga laro nung nandun pa siya sa Yokohama. Hindi pa rin siguro ganun katindi ang impact ni Kai. Parang kailangan pa rin talaga niyang tigasan dahil kayang-kaya pa rin kasi siyang itulak sa ilalim, lalo na ng mga malalaking import na lalong-lalo na mga Black American. Alam naman natin kung ano ang kalidad ng mga yan pagdating sa athleticism. Ngunit gayon pa man ay alam na alam naman natin na malayong malayo na siya sa kanyang mga galawan noon. Talagang napakalaki na ng kanyang development at improvement. At lumaki din naman talaga ang build ng kanyang pangatawan. Alam din naman siguro nito na sa kanyang sarili na kailangan niya talaga magpalaki ng katawan dahil nga kapag may mga big man sa mga bakbakan na kanyang nilalaruan, talagang baka parang papel lang siya sa mga yon kung itulak-tulak. Well, mga kaibigan, talagang medyo nakakalito at nakakapag-isip talaga kung ano ba talaga ang nangyayari sa karera ni Kai Sotto. Kasi tayo naman ay mga solid supporter ni Kai, kaya gustong-gusto natin malaman kaagad ang mga kaganapan sa kanyang basketball career, kung saan siya maglalaro, kung saang team, kung saang liga, 'di ba? Nakasubaybay tayong lahat palagi sa kanya. At sigurado naman na lahat tayo ay ipinagdarasal siya sa kanyang karera at syempre dun tayo sa kung ano ang best para sa kanya, di ba? Pag-usapan naman po kaya natin kung sakaling sa NBA naman siya mapapunta. Sa palagay nyo mga kaibigan, ano kaya ang magiging kalibre ni Kai doon? Kapag kaharap na sila Nikola Jokic, Giannis Antetokounmpo, Joel Embiid, at marami pang iba. Sa tingin nyo, ano kaya ang mangyayari kay Kai Sotto doon? Parang nakakatakot isipin ano, na kapag binangga-bangga lang siya ng mga yun eh talagang mauwi sa injury si Kai Sotto. Pero hindi naman siguro dahil nandun naman sila Victor Wembanyama at Chet Holmgren na hindi naman na-injury. Pero syempre, may dugong Pilipino itong si Kai Sotto. Eh alam naman natin kapag mga Pinoy, di ba? Talagang mga palaban. Tsaka siguradong hindi ito magpapatalo at susuko sa mga yan. Kasi sa skills ni Kai Sotto ngayon eh kakaunti na lang naman ang kailangan niyang improve para sa akin, ano. Kasi pagdating sa pinakamahalagang aspeto ng skill set ang isang na meron ang isang manlalaro ay yung taas ng IQ sa paglalaro. Kasi kahit na hindi ka naman masyadong inaasahan sa lahat, pero kung mataas naman ang IQ mo dun, kung papaano babasahin ang galaw ng bawat laro ay talagang yun yung pinaka the best para sa akin. At yun ay meron na si Kai Sotto. Nakita naman natin sa mga laro niya sa Japan B. League kung gaano kagaling na si Kai pumasa ng bola, mag-set ng play, kapag i-screen at marami pang iba. At para naman sa akin, ano, ang mga kailangan niyang i-improve pa ay number 1 na ang ball handling. Kasi madalas talaga ano, kapag umaatake na si Kai sa ilalim ay madalas niya nabibitawan yung bola at yung parang ang tira niya eh, yung parang tirang alaoy na kapag nasasabayan na siya. Isa pa yung pag low post. So talagang hindi pa rin natin nakikita si Kai Sotto na ini-improve ito at ginagawa niya talaga ano. Talagang puro galing sa labas ang mga pagtira niya, pag-atake. Kasi ang mga paborito lang ni Kai Sotto eh yung mga alley-oop nila ni Kawamura. So dapat ano, sana ma-improve ni Kai yung pag-low post naman. Yung kagaya ng ginagawa ni Zach Edey, yung isang Canadian phenom na mala Shaquille O'Neal ang galawan. At isa pa mga kaibigan, ano, yung kailangan niyang improve para sa akin ay yung agility or bilis o liksi niya sa kanyang galawan. Ano? Kasi kung ikukumpara kina Chet Holmgren at Victor Wembanyama, eh medyo madami-dami pa talagang kailangang inuming Cherifer si Kai Sotto. Dahil alam naman natin kung ano ang galawan sa NBA at saka kung gaano kabilis yung facing ng mga laruan doon. Ano? Talagang hindi mo akalain yung mga 7-footer, yung mga 6'8" pataas, eh talaga kaya mag point guard, sobrang bibilis tumakbo.
Eh baka hindi makasabay si Kai Sotto kapag hindi niya in-improve yung ganong skill. Kaya mga kaibigan, kung ako yung tatanungin kung NBA ready na ba talaga si Kai Sotto, ay let's face it, hindi pa siguro sa ngayon, pero darating ang time na magiging ready na rin si Kai. Pero yun lang naman po ano, mga kaibigan, ay para sa aking pananaw lamang. Pero sana hopefully ay makuha na si Kai Sotto doon, dahil yung mga ganong skill set naman na kulang para sa kanya ay mai-improve naman kapag nagtitraining na talaga siya sa NBA, kasi alam naman natin na iba talaga ang training doon at talagang iba yung kalibre, di ba? So hanggang dito na lang po mga kashish. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at nawa po ay huwag tayong magsawang sumuporta kay Kai Sotto at magdasal na makapasok na rin talaga siya sa NBA. Hanggang dito na lamang po.